Nagsimula ang paggawa ng bakal mahigit one thousand eight hundred taon na ang nakalilipas sa sinaunang China, ngunit mas kumalat ito nang maimbento ang Bessemer process noong kalagitnaan ng ika nineteen na siglo. Ang pinakabantog na maagang istrukturang gawa sa bakal ay ang Eiffel Tower sa Paris na natapos noong eighteen eighty-nine. Isa ito sa mga unang malaking istrukturang itinayo gamit ang wrought iron at bakal na nagpakita ng tibay at pagiging maraming gamit ng bakal sa konstruksyon. Karaniwang nagsisimula ang paggawa ng bakal sa paggamit ng makapangyarihang magnetong kayang magbuhat ng hanggang limang toneladang scrap metal. Kapag nakolekta na ang mga pirasong ito, isinasailalim sila sa proseso ng pag-transform upang maging mga bakal na bar o tubo. Uh, ang scrap metal ay inilalagay sa isang napakalaking basket na tumitimbang ng humigit kumulang thirty tonelada, ngunit may kapasidad na maglaman ng hanggang six na toneladang metal. Pagkatapos nito, handa na ang metal na tunawin sa pugon na umaabot sa temperaturang humigit kumulang sixteen hundred degrees Celsius, sapat upang maging likido ang metal. Pinaiinit ito ng mga electrode at natural gas burners. Ang labas ng basket ay ibinubuhos sa pugon kung saan nahahalo ang mga piraso ng metal sa kasalukuyang tunaw na bakal sa ilalim. Sa ganitong matinding init, ang six toneladang metal ay natutunaw sa loob ng humigit kumulang isang oras. Sa prosesong ito, nagkakaroon ng reaksyon habang gumagana ang ventilation system upang ilabas ang usok. Ibinabalik ang takip ng pugon at pinapagana ang ventilation system kabilang ang fume hood at exhaust fans upang kontrolin ang usok na lumalabas habang natutunaw ang metal. Habang natutunaw ito, ang mga dumi at impurities ay pumapailanlang sa ibabaw at bumubuo ng isang patong. Sa puntong ito, kumukuha ang isang teknisyan ng sample ng bakal upang suriin ang chemical nitong komposisyon. Susunod, ginagamit ang supersonic oxygen lance. Nagbibigay ito ng oksiheno sa tunaw na bakal upang bawasan ang carbon content, pagandahin ang pagkakahalo, at pabilisin ang proseso ng pagtunaw. Isang malaking ladle ang inilalagay sa ilalim ng pugon upang tanggapin ang tunaw na bakal. Dumadaloy ang likidong bakal mula sa pugon patungo sa ladle na may kapasidad na one hundred fifteen tonelada. Inililipat ang ladle gamit ang overhead crane na kayang magbuhat ng one hundred eighty tonelada. Pagkatapos nito, inilalagay ang iba't ibang additives upang makamit ang ninanais na komposisyon ng bakal. Inaalis ang mga electrode mula sa pugon at binubuksan ang mga pouring nozzle ng distributor. Ang tunaw na bakal ay dumadaloy sa apat na butas ng pagbuhos at pumapasok sa mga hulmahan. Pagpasok sa hulmahan, mabilis itong lumalamig at nagsisimulang maging solid.
Nabubuo ang mga steel billets na maaaring iba-iba ang haba mula sa ilang metro hanggang mahigit sampung metro. Ay nililipat ang mga billet sa flattener kung saan pinipisil at hinuhubog ng malalakas na roller ayon sa kinakailangang sukat at anyo. Habang papalapit sa pagtatapos ng produksyon, ang mga hugis bakal ay gumagalaw sa isang conveyor na kontrolado ang bilis. Kapag naabot na nila ang tamang sukat, inilalagay sila sa cooling bed upang matiyak na pantay ang paglamig sa kanilang buong haba. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo muli sa susunod na episode.